Oops, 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 ako lang to.
Hello mga ka-aports, it's me again, Jay Jerriquo Siy. Oops, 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 ako lang to. At syempre, mga ka-aports, kaka-out ko lang sa aking trabaho at andito ako ngayon sa malapit sa seven eleven. At ang agenda natin ngayon, bibili ako ngayon ng vape at bibili ako ng vape at dyan kala Mister Raymark Raymark Rieza na classmate ko. At syempre, uh, sinusuportahan ko din ang Vape Mak Shop na taga taga Plaridel din na na barkada ko. At syempre, bibili ako mamaya and papunta na rin ako sa sa vape shop nila. Sige mga ka-aports, in three, two, one. Anong mga ano available na flavor, sir?
Dito po.
Oo. Yung ano, yung ano lang, yung dis ano lang sir, dispo.
Dito po, ano, sa Firebird po, um, tawag dito, yogurt po.
Hmm. Yogurt.
Opo. Tapos dito po sa Lightning, eh, wait lang.
Hmm, alin dyan ito?
Ito po, na Firebird.
Magkano yan, sir?
six hundred po.
six hundred.
Um,
Yung ang available itong mga six hundred to.
opo, yan na lang.
Ito. Sige. Pili ako nung ano yung isang six hundred.
Sige na.
Ah, uh, anong mga flavor ng six hundred? Ano nang available pa?
Ito na lang pong Firebird, Lightning, strawberry ice cream po.
Fiber, Lightning, strawberry ice cream,
Tapos Viper,
Viper. Ano yung isa? Strawberry.
Strawberry ice cream po.
Ah, uh,
Tapos watermelon ice po yung Viper. Yan po.
tapos
Tapos Revolver po.
lahat naman yung
Um, strawberry tobacco.
ah,
Tapos yung Rampage po, ano, mixed berries po.
oh, yung ano na lang sir, sige, itong ano, strawberry ice cream ba ito?
Opo.
Sige. Ano yan, may libre na itong ano, yung lace.
Lace po. Opo, meron na po.
Sige na, isang isa, isa lang yun, sir.
Sige po.
Sige. Shoutout pala kay Sir Mac Rieza. Nasaan pala si Sir Mac?
Um, nasa bahay po.
Hmm, saan ba ang house niya? Saan ba nakaano siya ngayon?
Sa parang po.
Nasa parang.
Um,
Shoutout sa'yo, Boss Mark Re Boss Mac Rieza.
Say, sir, anong pangalan niyo, sir? Hey, Sir Joros. Sir, salamat sa'yo.
See you.
Thank you. Ah, uh, magkano to? six hundred.
Oh.
Ano flavor nito, sir?
Um, strawberry ice cream po.
Ah, uh, bibilhin ko, ano, Mister Macriasa, ah, uh, stro- strawberry ice cream na Despo. Sige, sir. At yun mga kaports, kakatapos ko lang magbili ng vape sa vape shop ni ni Mac Rieza, ah, sa barkada ko, tol. Support kita sa business mo. And dito, shoutout kay sir. Thank you, tol, idol. Salamat.
Salamat din po.
Ah, uh, ah, ipopromote ko din tong vape shop. Kung sinong gusto bumili ng vape under ay uh, eighteen pataas, bili na kayo dito sa Vape Mak twenty twenty-one na dito sa may South Poblacion. South na to, Plaridel.
Plaridel.
Ah, sorry, Plaridel pala. Na puro, anong purok to, sir?
Tres po.
Purok tres sa Purok tres, Plaridel. At mga kaports, bili na kayo dito. Sige mga kaports, in three, two, one.